Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? ano, no, nag-DPWH kami. Na ano karami kotse meron kayo? Parang so, personal use lang namin. Nasa 30 plus na yata siya. 30 plus? Ah, 40. Oh, Nagagamit niyo ba lahat siya? Yun, hindi na, and na and nga. And <laughs> hindi, na nga. Kasi dami. And so, oh. Uh, mostly American car siya. Sabi lang white and black. Yung Lincoln Navigator. Black and white. and white. Yeah. Uh, GMC Denali. So black and white version din siya. Walang ganito sa Philippines. sa mm YouTube. -hmm. Oh, sa oh, YouTube. So. Grand Wagoneer. Um, pinaship ko from the US. From the US. Hindi mo maneho karen. Uh, marunong mag-drive, left, right. Hindi, marunong mag-park. Oh, six suburban. Tsaka si wow, uh, Alphard. Alphard, uh, And then, the Tundra, na Toyota. Impwerte so, din to, no? Yes. Pero walang ganito dito, no? And then, the Toyota, si Koya. Uh, this is the TRD Pro. So, more sports. Ano, tapos, ito yung Capstone, yung high-end niya. X5, tsaka yung F8 na uh, Jaguar. Jaguar, Jaguar naman to. Yeah. Altera. Uh -huh. Ano na to? Hindi na, hindi na, na nag-reproduce to. So, Mercedes-Benz, yeah. GLS. S is one of the S-Class uh, series ng Benz. Uh -huh. And then, the Volvo XC90. Ito yung gusto ko na dati na unang bilhin. Nung na nabili na namin siya, hindi ko na ginagamit. This is one of the most expensive purchases na kotse noon. Uh -huh. Nabili namin. This is the autobiography Range right? Rover. Range Rover. The Evoque. Oo. Gusto ko sana maliit lang. Tsaka yung kulay niya kasi gusto ko red. Mm. And then, uh, Defender. Nak nakita ko to sa Dubai. Nakita ko sa magazine sabo Sabi ko, gusto ko ng ganito. And then, we have yung LM, yung Lexus. So, oh. The higher end of the so, oh. Yes, the higher end of the Alphard. Oh. And of course, yung MC2. That's oh. that's cool. Yeah. And then, sabi ko, gusto ko ng Artista Van. Oo, okay. yung, yung Savannah. Nagpahanap talaga ako yung, ano, yung Artista Van. So, GMC siya. Um, unang bili namin ng white na Cadillac. Dumating tong Ford Bronco. Binalik to. So, this is one of the first editions of the Ford Bronco. So, yung Benz GLE. Tapos ito yung X7. Nung lumabas siya, bumili kami kaagad. Tapos we have yung Sprinter. Sa so, artista ka rin. Sa kalang nga, showbiz showbiz. Oo. Oh. <laughs> artista ka rin. Ito naman, the Gladiator. This is my son's uh, car birthday gift namin sa kanya to. Ito. This Porsche. is the Porsche, yes. Sabi namin, gusto namin makalang maka-ano ng medyo parang sporty. Ano, pero hindi namin nagagamit. And then we have the Maserati. Maserati? Yes. So nung lumabas siya, bumili kami na Maserati. Itong model na <laughs> Hindi rin siya nagagamit. g matte finish niya. So very rare yung ganitong kulay. Benz na avant-garde. Oh, yung Bentley. Ito binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass rin Pero hindi naman namin nagagamit. So ito. And then we have a oh, Maybach. Mercedes-Benz Maybach. Uh, yung uh, SUV version ng Tomo color niya? Yung latest. Your favorite? Um, yes, our favorite <laughs> is the Rolls. Rolls Royce. Yes, Rolls -Royce. Rolls, -Royce. Rolls Royce. This is the Kulinan. Oh. Ang kaya ko ito pinili. Ang kaya mm. ko ito pinili. So kaya mo ito kinuha dahil? Kasi ito yung may tayo. Ito sa ano yung naging ano, parang gateway para gumandang buhay ninyo? Uh, ano, na, na, ano, nag kami. Siyang pala na kumpanya ng mga diskayang nakasungkit umano ng bilyones na kontrata para sa flood control project. Sa pagsusuri ng Bilinary News Channel, aabot sa halos 31.6 billion pesos o mahigit 6% ang flood control projects na posibleng hawak ng pamilyang diskaya sa buong bansa.